Aminado si Senadora Imee Marcos na epekto ng mataas na halaga ng mga pangunahing bilihin sa bansa ang pagsadsad ng rating ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Sa programang Damdaming Bayan ng DZRH, inilahad ng Presidential Sister na bumaba ang trust at performance rating ni PBBM dahil anya sa lumulobong halaga ng bigas at mga pagkain. Kaya rekomendasyon ng senadora, kailangang tutukan ng maigi ang food supply.
Maliwanag to, no? Dahil ang taas-taas ng presyo ng bigas, we live and die sa presyo ng bigas. Eh, ang taas ng bigas, ang taas ng pagkain, eh, napakamahal ng pagkain sa ating bansa. Kailangan talagang tutukan ang food supply. Importante yon.
Pero maliban sa bigas at pagkain, nakaapekto rin anya sa ibinibigay na grado ng masa ang tila walang humpay na pagsipa ng presyo ng mga produktong petrolyo.
Yung mahirap nating resolbahin, eh, itong petroleum products, ano, na sa tingin ko lalala pa dahil sa Israel, ano, at Middle East. So, itong sa oil naman, matagal ko nang sinasabi, kung maari sana, tanggalan na lang tayo ng VAT, yung VAT and withholding. Kasi ayaw nila nung excise tax, masyadong malaki daw yung koleksyon, malulugi daw gobyerno. At sa pakiwari ko, baka naman ang makinabang yung mga malakihang importer lang. Yung VAT at point of sale, at least mararamdaman natin may bawas ng 6 to 7 pesos at hindi naman masyadong malaki.
Magunita na sa nagdaang nationwide survey ng Octa Research na inilabas nitong 29 ng Oktubre para sa third quarter tugon ng masa na isinagawa mula September 30 hanggang October 4, nakakuha si Pangulong Marcos ng 73% trust rating mula sa dating 75% noong second quarter, habang 6% naman ang ibinaba ng approval rating ni PBBM mula sa 71% ay sumadsad sa 65%. At yan ang MBC Network News. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ito si Angelica Cosme. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.